Guys, for today's video, ito magluluto tayo ng uh, chicken feet adobo. Ayan. Ilagay na natin yung ating sibuyas. Dagdag na natin ating bawang. Tsaka yung ating luya na pangpabango. Papula-pulahin muna natin mga guys ang ating konting panakot. Yan guys, lagyan natin konting toyo na. Para maging mamula-mula siya mamaya. Tapos guys, ilalagay natin yung ating sili. Ito guys, lalagay ko yung sili na isang piraso lang para hindi masyadong na hindi masyadong ma, ano, maanghang. At least may nilagay tayong sili. Ayan. Tsaka yung ating paminta. Ito na lang yung binili ko guys para makontrol ko yung paminta.
Tsaka yung laurel guys, mamaya na lang kasi ano eh, pipitin ko pa. Guys, ito na yung ating chicken feet adobo. Done na. Salamat guys sa papanood nyo. Salamat, salamat. See you next time sa aking vlog. Bye-bye.